Ang bilis ni Usyk at ang taktika ni Fury, nagtatakda ng laban sa Riyadh. Iniimagine ni Anthony Joshua na si Oleksandr Usyk ay magtatagumpay laban kay Tyson Fury sa ika seventeen ng Pebrero sa kanilang banggaan sa Riyadh para sa Undisputed Heavyweight Championship.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Si Joshua, may-ari ng I B F, W B A at W B O na titulo, ay nagpahayag ng malaking interes sa tagumpay ni Fury na umaasang magkaroon ng darating na undisputed showdown. Ang bilis ni Usyk at ang kanyang payat na katawan, na kaiba sa nakaraang pangunguna ni Fury, ay nagdadala ng potensyal na hamon. Ang pagtalikod ni Fury sa paggalaw sa nakaraang mga taon ay maaaring makasagabal sa kanyang kakayahan na malupig si Usyk, na kilala sa kanyang mga palihis na taktika.
Ang kakayahan sa pagkilos ni Usyk ay maaaring maging malupit na hadlang para sa mauling na diskarte ni Fury na nakita sa laban kay Deontay Wilder. Ang treinta taong gulang na si Fury ay nagpakita ng kahinaan laban kay Francis Ngannou noong Oktubre, nagbibigay daan sa pangamba tungkol sa kanyang kondisyon sa ika seventeen ng Pebrero. Sinusuggest ni Joshua na maaaring kailanganin ni Fury ang pabor ng mga hukom na nagpapahayag ng kontrobersyal na resulta ng laban kay Ngannou. Sa paglapit ng banggaan sa Saudi Arabia, ang kawalan ng katiyakan ay bumabalot sa inaasahang laban, nagdadagdag ng kakaibang elemento sa umuusbong na kwento ng supremasya sa heavyweight.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.